Hello guys. Maayong hapon. Makauwi na po, makakauwi na po si Chinita. Bumili lang po ako ng pang-gift para kay teacher. Bukas po ay nasa event na naman po si Chinita. Mega love shoutout Team Buang, Team Jejemon, and Team Rakrakan. Mga Team Angels, maraming salamat. Mama Angela, thank you so much. Bumili na si Chinita ng pangregalo. Pangregalo para sa Teacher's Day tomorrow. Lakad na si Chinita, guys. Lakad-lakad, guys. Hello, guys. Shout out. Thank you so much.
Sabi niya rin, nakita daw sila ng
Thank you guys for our support kay Chinita Vlog. Sexy Chinita, always thank you for all support. Shout out po talaga kay Ate Lynn Official, kay Daddy, Biyahe ni Dad, si Ating Filipino Life T V, si Miss Dilag. Magandang Dilag. Thank you so much for, for support kay Chinita. Shout out po sa Team Jejemon. Maraming salamat sa inyo palagi. Thank you, thank you. Shout out, shout out. Dito ako tayo dadaan sa malaking kalsada. Ayan. Malapit na. Lakad, lakad. Dito na tayo sa high school. Guys.
Tawid, tawid. Tawid, tawid. seven eleven na guys. Thank you, thank you, thank you. Salamat sa inyo. Punta lang ako saglit sa Alfamart. Bili lang ako ng sabon. Kati. Bumili si Chinita ng panggupit ni Chi. I see. I see. Ito na ako sa Alfamart. Ang kape. Kape. Bibili ako ng Fuji. Ang banana ko ano doon. It's okay. Ay, malaki. Ikaw na to. Okay. Ano ba yung aking hinahanap, guys? thirty-five bayan.
Kasi malalaki. thirty-five. Ano sila? Ito ba? Ito na lang. Try ko ang Silka. Ito lang. Ano lang ako. Guys, nakabili na ako. Ako'y uuwi na. Uwi na si Chinita. Babush. Oh, ang init. My God. Sarap sa loob ng ano, Alfamart. Lamig. Biglang init na naman po. Kanina makulimlim tapos ngayon mainit na naman po. Oh my God. Ang init, guys. Tatawid na ako. Para sa kabilang rota. Uy, malapit na si Chinita sa bahay. Thank you guys for all your support. Bumili lang sa Alfamart ng sabon. Kojic and Silka. Magkaiba pa talaga, no? Thank you for watching.
Hindi ma, kasi nangyari, ah, tawag doon.
Thank you for watching, guys. Thank you so much. Maraming salamat, guys. Ito na ako sa aming house. Thank you, thank you. Ito na ang aming iskinita. Ah. Mapunong lugar. Thank you, guys. Maraming salamat. Shout out sa lahat ng aking team na mapagmahal. Miss Dilag, Ate Lynn Official, Gabi, Biyahe ni Daddy, ating Filipino Life T V, Jejemon, J S L, Tikangkang, Supotski. Daming pangalan na. Hello, Team Jejemon. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you for watching, guys.